So hi guys, ngayon welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. So ayan guys, ayan, mag-iikot-ikot tayo ngayon dito sa mga ano natin, sa mga bougainvillea din. Babanggitin ko yung mga varieties nila para at least yung mga manonood is alam nila yung variety na gusto nila, or pag pumunta sila dito, mas maganda yung mayroon silang listahan ng variety na mapipili nila or gusto nila. So ngayon guys, isa-isay natin. So ayun guys, tara, isa-isay natin yung mga variety ng bougainvillea natin dito. Ito may mga bulaklak lang. Actually, hindi ko nakabisado lahat. Ayan. Kaya pagpasensya nyo na, ito lang yung mga alam ko ngayon. Ayan, tulad ito. Orange Wonder. Ayan, tandaan nyo guys, ito yung Orange Wonder. Ito yung itsura ng bulaklak ng Orange Wonder. Then pagka ano kasi guys, pag naka full bloom na siya, ganito yan siya. Nag-fade, parang nagpi-pink siya. Di ba kung mapapansin nyo dito guys, orange na orange. Tapos pagka pawala na siya, ayan no, nagpi-pink. Sa ano yan, Orange Wonder yan na guys nangyayari, pati sa ano, sa Red Wonder, ayan. Tapos meron tayo ditong chili. Ito chili, ito yung chili variety guys. Pero sa ngayon kasi konti pa na yung bulaklak ng chili variety natin. Meron tayong red na ano, chili. Red chili, yellow, white. Tapos ito yung ice cream chili. Alam ko, hindi ko sure kung ice cream or splash. Pero parang tingin ko ano yan eh, ice cream chili. Tapos meron tayong orange. Meron din dito guys pink saka dark pink. Pero parang wala akong nakikita bulaklak niya ngayon. Red lang, orange, yellow, saka yung ice cream ang nakikita ko meron guys. Tapos, ayan, ito pa yung isa. Hawaii white, Hawaii violet pala. Sorry. Hawaii violet saka Hawaii white. Ayan. Tapos dito, ayan. Ito yung lemon yellow natin guys. Marami naghanap ng lemon yellow. Ito yung sa yellow guys, ito yung may kukumpare nyo talaga sa magandang yellow. Kumbaga marami kasing criteria yung yellow guys eh. Meron yung parang kupas yung pagka-yellow niya. Meron naman yung parang masyadong dark katulad ng Mona Lisa yellow. Parang mas dark siya. Ito naman yung maganda guys kasi nga buhay na buhay yung pagka-yellow nito. Ayan.
Kasi ito yung isang sinasabi ko kanina guys, so yung ano, Red Wonder. Pagka maliit pa yung bulaklak niya, ayan guys, so red siya. Tapos pagka naka full bloom na, hindi na siya yung red na red, para na siyang ano, red pink ganun. Basta hindi siya ano, hindi siya totally yung red na red talaga. Hindi siya tulad ng mga flame opal saka fire opal. Ay, yung fire opal orange yun eh. Ayan, tapos meron tayo ditong Brisa. Ayan oh, Brisa red. Masipag mamulaklak to guys. Ayan oh. Kung mapapansin nyo, bawat ano niya may mga bulaklak na napalabas. Ayan. Hindi pa siya ano ngayon guys. Kung ako tatanungin, mas gusto ko yung bougainvillea na ganito. Konti yung dahon. Kasi pagka namulaklak yan guys, punong-puno. I-update ko kayo dito guys. Itong sa ano, itong Brisa Red. Kasi parang mga next week lang is ano na to. Next week lang is marami na tong bulaklak. Ayan, meron pa tayo dito. Ito yung sinasabi ko guys, marami naghahanap. Ito, yung Fire Opal. Fire Opal. Ito, itong orange. Tapos, ano yung flame? Ito. Ito naman guys, yung flame opal, yung red. Red na red talaga. Ito yung itsura niya. Tapos, ando tayo sa harapan. Para mas makita niyo. Dito. Ayan. Mamaya balikan natin yung flame doon. Ito pa yung isa guys, yung ano, coffee batik. Ayan. Ito guys, maganda to sa ano, maganda to i-graft guys sa mga rootstock na maliliit lang. Sa mga pambonsai. Yung malalaking puno pero mga pandak. Kasi hindi siya tumatangkad, yung mayabong siya. Ayan, oh. Kung mapapansin nyo, pabagsak yung mga dahon niya. Tapos mayabong. Tapos meron tayong ano dito, Kayata India. Ayan. Ito yung itsura ng Kayata India. Para siyang ano, kung ako tatanungin guys, para siyang salmon. Pero mas pink siya dun sa salmon. Iba yung pagkano niya, iba yung kulay ng bracts niya pag pinagdikit mo talaga. Mahalata mo siya. Ayan. Tapos meron tayo ditong blue wave. Ayan o. Ito yung blue wave guys. Meron lang nahalo dito na ano, ito, yung sa Hawaii White. Ayan. Ayan, ito lang talaga yung kulay niya. Ayan. Ayan, blue wave. So ayan guys, ito, meron tayo dito isa. Moss Perak siya guys. Hindi ko mapapansin nyo, hindi siya pink. Kung alam niyo yung pastel color, ayan, pasok siya doon. Ayan o. Ito. Ayan. Ito yung ano niya, itsura ng dahon. Tapos yung itsura ng bulaklak niya. Ayan. Moss Perak. Ayan siya. Mother plant mo to, di ba ma? So ayan guys, si mama guys na nagdidilig. Ayan siya.
Ma'am, ano, yung taga Mindoro, yung malaki, sukatin mo.
Mindoro. Ah, merong order dyan na taga Mindoro?
Si ma'am ano, yung sa
Ah, okay. Sige. So ano na lang muna yun? I-ano ko lang to. Ikot ko lang muna. So, ito, meron pa dito guys. Ito maganda. Ano to ma? Ito, ano to? Ito, ano to? Ma! Ayun, Galilea. So, ito guys, Galilea daw to. Pasensya na guys, di ko na kasi kabisado. Ito yung Galilea. Masipag to mamulaklak. Pagpasensya nyo na yung background guys ha. Medyo maingay yung mga kaklase ko kasi nandito. Nagawa kasi kami ng project mamaya. <laughs> Ayan. Tapos meron tayong ano dito. Meron tayong Roma variegated. Ayan. Ito yung itsura ng Roma variegated. Tapos, ito yung salmon guys. Ito yung itsura ng salmon. Mas malaki, mas mataba yung bracts niya compared dun sa Kayata India. Ayan. Tapos, para makarami tayo, ito. Tricolor guys. Wag to kasi itong ganito itsura guys is pahulog na to. Dito tayo sa medyo buhay pa, ayan. Oh. Ito yung itsura niya guys. Ayan. Yan ang itsura ng tricolor. Ayan. Tapos meron tayong ano dito. Ito yung isa sa sinasabi ko kanina guys, na yellow din siya pero ang kulay ng bulaklak niya is parang kupas na yellow. Ayan. Yellow fantasy naman to. Kung mapapansin nyo naman yung dahon niya is ganito siya. Iba yung pagka-variegated niya, may pagkabatik-batik. Ayan. Masipag din mamulaklak to guys. Isa rin to sa mga mother plant ni mama. Itong yellow fantasy. Ayan, tapos meron tayong orange ano dito, orange wonder. Ayan guys, ito yung ano, ito yung blue wave. Ayan. Ito yung itsura ng blue wave guys, yung bulaklak niya. Yung kanina kasi guys, pinakita ko konti lang yung bulaklak niya. Ito medyo marami.
Violet nga ni.
Ayan o. Hindi ko alam kung bakit siya tinawag na blue wave, pero ang kulay ng bulaklak niya is more on purple or violet. Ayan. Tapos meron tayong ano dito. Red apple. Ito guys. Ito yung red apple guys, mapapansin nyo, variegated siya na kulay red. Ayan. Yung pagka-variegated niya, parang siyang Christina. Ay hindi, ang Christina pala, hindi, parang siyang Red September. Yun ang kaparehas niya. Ang pagkakaiba lang, yung bulaklak, sis, hindi siya parehas doon. Ito red lang talaga. Yung dahon lang yung kamukha niya sa Red September. Ayan. Tapos meron tayong ano dito, Orange Sunset. Ito. Itong Orange Sunset, alam ko hindi na to rare. Alam ko common lang din to. Itong Orange Sunset. Ayan.
Ayan, ito yung mga ano, may mga available tayong ano dito guys. So ayan guys, ito, meron tayong ano dito. Grafted guys, multicolor na bougainvillea. Ayan. Ito yung mga ano natin guys, meron tayo dito. Ito pa. Ayan. Ito yung lemon yellow, Brisa red. Ayan. Tapos meron tayong blueberry dito. Ayan, blueberry ice. Fire opal. Tapos Brisa red. Brisa red din to. Ito yung itsura ng Brisa red guys pag paano na. Pakupas na kasi yung kulay niya. Tapos Caporiano. Ayan. Maganda to Caporiano guys. Para siyang 21 jewel pero mas ano siya, mas malalaki yung bulaklak, mas malalaki yung dahon nito. Itong Caporiano. Para siyang ano, 21G na variegated. Ayan. Ayan, tapos meron tayo dito. Ito alam ko guys, ordinary lang to, itong pink. Ayan. Tapos marami tayong Hawaii white dito guys kasi favorite namin ni Mama ang puti. Ayan. Tapos meron tayong, ayan guys, maganda to. Ano to eh. Nakalimutan ko na kung ano pangalan nito guys. Ayan. Mamaya tanong natin kung ano pangalan nito. Nakalimutan ko to. Ayan guys. Pwede guys kung gusto niyo yung ganito, i-screenshot nyo na lang tapos pakita nyo sa amin. Nakalimutan ko na kasi yung pangalan. <laughs> Ayan. Tapos meron tayong ano dito guys. Ayan, bridal white. Ito guys, bridal white to. Bridal white ba to? Ang alam ko kasi splash to eh. Splash to guys ah. Kasi ito yung puno namin dati ng bougainvillea na malaki. Tapos natumba, then pinutulan namin. So parang wala naman lumabas na kulay pink ngayon. More on puti. Ayan guys oh. Pero splash to, hindi to bridal white. Ayan, may mga pasulpot-sulpot lang na ano, ayan, pink konti. Pero mas marami siyang puti na lumalabas. Splash talaga to guys, hindi to bridal white. Ayan. Tapos papakita ko na din dito yung mga ano, tinanim dito nila mama, mga bagong rootstock. Ayan oh. Kaya yung may mga gusto dito guys, ayan, bago pa lang to, abangan nyo na. Mga pambonsai to. Ayan, tingnan mo guys, ayan. Ito, ayan oh. Mga bonsai yung puno niya guys. Ito katatanim lang to, ano lang to tinanim nung last week. Last week lang ata. Ayan. Ayan guys, nandun yung mga classic sa dulo. Ayan, tingnan nyo sila, tingnan nyo yung mga pagmumukha nila. Ayan oh.
<laughs> Nangaasar kasi guys eh. Pinakita ko lang sa inyo. <laughs> Ayan, marami tayo dito. Dito nagtatanim sila mama. Dito ang punlaan nila. Ngayon, ayan oh. Kasi marami tayong ipa dito na naka-stock. Ayan. Nandito rin yung mga gawang kawa. Ayan. Ito pa. Mga bagong tanim lang to guys. Kasi nga, konti na lang din yung mga malalaki natin. So, kailangan natin ulit magtanim. Ayan o. Kaya may mga aabangan na naman kayo ulit na ano, na bougainvillea. Ipopost ko na lang to guys pagka may mga graft na sila, papakita ko sa inyo. Ayan, tapos mag-demo ko ulit ng grafting. Para yung mga hindi pa marunong mag-graft is maano nila, mapanood nila kung paano talaga mag-graft. Kasi mas maganda guys matuto mag-graft. Ayan. Ito guys, hindi pa ito natitriman. Ayan o. Kailangan lang ng tumatriman para kumapal pa. Ayan. Ito yung isang ano namin ng ano, ng chili red. So ngayon dito guys sa amin, yung mga variety ng bougainvillea. Kung mapapansin nyo yung mga malalaki, mga big grafted namin na bougainvillea is hindi na kami gumagamit ng super rare talaga na ano, na variety. Ang ginagamit namin is mga fire opal, yung mga masisipag lahat mamulaklak. Kasi yun yung mas ano ng mga tao guys. Kasi nga meron mga lumalabas kasi ngayon na variety ng bougainvillea na oo, maganda nga yung bulaklak niya, tas kakaiba siya. Pero kung mamulaklak naman siya is parang sa isang taon is 5 or 4 na beses lang siya mamulaklak, or ano pa, kung minsan isa lang beses lang mamulaklak sa isang taon, kung minsan bihira pa, ganun. Meron kasi guys sa Chitra na ang tagal niya bago mamulaklak. Or kung mamulaklak man siya, konti lang. Tapos ano pa, hindi siya kumakapal. Humahaba lang na humahaba yung sanga. Ayan. Ito pa dito. Ito maano to? Ayun guys, ito pala Pedro Bambino. Akala ko kanina ano to, Brisa Red. Pero ano pala, Pedro Bambino siya. Kung Brisa Red kasi to guys, makikita nyo yung kulay ng ano, red na red talaga. Ito kasi hindi. Parang may pagka-brown siya. Slight. Ayan o. Meron siyang pagka-brown, konti. Ayan. Meron kami dito mga ano guys, golden sunshine, ganun. Pero sa mga ano na lang yun, sa mga iilang rootstock lang. Hindi namin siya nilalagay sa ano, sa mga big grafted bougainvillea. Ayan.
Dito si Mama nagdidilig. Ayun guys, nandito pa rin yung mga naka-reserve sa ano, Atimonan. Ito. Para makita naman ni Ma'am yung bougainvillea niya. Ayan. Nakapangalaw, ano na yata to. Magbubulaklak naman uli ng bago. Ayan, lumalabas na naman yung mga maliliit. Ay, yung iba guys, ito pahulog na. Kailangan tanggalin na yan para mamulaklak uli. Ayan. Tapos ito pa. Mga naka-reserve kay ma'am. Kailangan maano na namin to. Ma-prepare na. Kasi parang ano to na ma? April? April ba to ang deliver nito sa Atimonan? Ma?
Oo.
April, no? Kaya kailangan maano na namin siya ng bulaklak.
Basta tapos na mamulaklak yan.
Ayan. Ito pa. Kasama to. Itong Pink Panther Taiwan saka itong White Panther. Isang puno lang siya guys. Ayan o. Magkabila ang sanga lang. Ayan. Ayan guys, so mapapansin nyo medyo ano na sa amin. Padilim na.
Ano mo yung sinasabi ko, i-measure mo yan, oh, taas. Hanap si ma'am eh.
Okay, sige. So yun guys, ito na i-stop yung video natin.
25 yan, oh.
Then abangan nyo ulit mag-upload ako ulit nito ng iba-ibang variety natin ng bougainvillea. So susunod kasama ko na si Mama. Kasi nga hindi ko nakilala yung iba. Marami na kasing bago. Ang mga kilala ko na lang syempre yung mga Fire Opal, yung mga ano, masisipag mamulaklak tapos lagi hinahanap ng tao. Pero yung mga bagong labas ngayon, katulad ng mga Kimpoy, may mga ganun na. So yun guys, dito ko na i-stop yung video then kita-kits tayo ulit susunod. Bye bye!
Okay ko. Arjona. Hag Ivan. Silver Red. Red Wonder. Midadari. May cherry red. Dami-dami bulaklak nila ngayon, guys. Sa kabila din. Hawaii White. May Christina. Christina. Orange butterfly. Ang daming bulaklak nila ngayon, guys. Oh. Ang ganda rin ng International Pink. Orange September. Orange September. Nescafe. Ayan. Tanglong na pink. Yellow na butterfly. Yan. Red apple. Arjona. Foxtail red. Yan.